Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinulgar ni Xian Gaza sa isang open letter na may nabuntis umano ang dating asawa ni Ai Ai delas Alas na si Gerald Sibayan. Ayon kay Xian, naghihintay lamang umano si Gerald na maipanganak ang bata sa susunod na taon. Bagamat hindi tinukoy kung saan nakuha ang impormasyon, nagdulot ito ng ingay sa social media, lalo't kasunod ito ng kumpirmasyon ni Ai-Ai kamakailan tungkol sa hiwalayan nila ni Gerald matapos ang halos 10 taong pagsasama. Sa open letter, binanggit din ni Xian na iniwan umano ni Gerald si Ai-Ai matapos siyang gamitin para umasenso at magkaroon ng green card sa Amerika. Idinagdag pa ni Xian na hindi na umano interes ni Gerald si Ai-Ai dahil sa kanilang age gap at sa umano'y pagsama nito sa mas batang babae. Payo pa ni Xian kay Ai-Ai, huwag na raw magpadala sa mga mas batang lalaking naghahabol lamang sa kanyang pera at mag-focus na lang sa masayang buhay bilang isang single. Tinapos ni Xian ang mensahe sa pagdasal para sa comedy queen at pagsabing sana'y matagpuan nito ang kaligayahan sa bagong yugto ng kanyang buhay. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Ai-Ai patungkol sa pasabog na ito ni Xian, at marami sa mga netizens ang nakabantay sa posibleng sagot niya o pagbibigay linaw sa mga isyong binanggit ni Xian.